Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas mataas nga na po ang chance ng Golden State Warriors na makuha si Brandon Ingram. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang jackpot na nga po ang Los Angeles Lakers kay Donovan Mitchell. Matapos nga po mga katrops na malaglag ang New Orleans Pelicans sa playoffs, ay naibalita na nga po na wala na talagang balak pa ang kanilang kupunan na bigyan si Brandon Ingram ng maximum contract, since kapag ginawa nga po nila iyan ay lalagpas na nga po sila sa kanilang cap space at mas tataas pa nga pong lalo ang kanilang mga bayarin. Kaya dahil nga po dyan ay tuloy na nga po siyang pasok ngayon sa trade block. Ayon nga po sa lumabas na balita, may ilang mga teams na rin naman nga pong interesado sa pagkuha sa kanya sa pamamagitan ng isang trade, kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors. Ngunit sa kanilang dalawa nga po mga katrops ay ang Warriors para naman nga po may mataas na tsansa na makuha ito, since meron nga po silang sapat na trade asset na may pang-aalok sa Pelicans, katulad na lamang ni Andrew Wiggins na siyang pinakasaktong player na ipangpapalit nila kay Ingram. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, nagkaroon na rin naman nga po si Wiggins ng nakakadismayang season, kaya hindi na nga po nakapagtataka kung i-offer nga po nila ito sa Pelicans imbis na si Klay Thompson na plano para naman nga po nilang pabalikin sa kanilang lineup at bigyan ng malaking kontrata. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot na nga po ang Los Angeles Lakers kay Donovan Mitchell. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Boston Celtics ang kanilang Game five laban sa Cleveland Cavaliers sa score na one thirteen to ninety-eight. Sa pangunguna nga po ng kanilang mga players na sina Jayson Tatum na muntikan pang makapagtala dito ng triple-double na umabot ng twenty-five points, ten rebounds at nine assists, Al Horford na kumana ng twenty-two points at fifteen rebounds, at si Derrick White na nagtala rin naman ng eighteen points. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo, ay tuluyan na nga po nilang natapos ang kanilang serye at official na rin naman nga po silang makakabalik sa kanilang Eastern Conference Finals, kung saan posibleng makalaban nga po nila dito ang mananalo sa pagitan ng New York Knicks at Indiana Pacers. Habang ang Cleveland Cavaliers nga po na pinangunahan ni Evan Mobley na nagtala dito ng thirty-three points at si Marcus Morris na kumana ng twenty-five points, ay tuluyan na magtatapos ang kampanya ngayong season at tuluyan na rin naman nga po silang mai-eliminate sa playoffs ng Eastern Conference. At kasabay rin naman nga po mga katrops ng pagkakalaglag ng Cleveland Cavaliers, ay magiging questionable na nga po ang future sa kanilang kupunan ng kanilang superstar na si Donovan Mitchell, since marami na nga po nagkaka-interest sa kanya kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers. May lumabas na rin naman nga pong balita na hindi pa sure ang Cavaliers kung pananatilihin nga po nila ito o hindi sa kanilang team ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.